Mayong hapon, mga idol. Ulan-ulan diri, mga idol, hapon na, mga idol. Di ako amigo na maligag balot, bisag ka ulan na maligag gihapon siya balot. Ako, mga idol, gat parking-parking ra ko diri kay basin dai na pay pasahero rong mga orasaha, mga idol. Hapon naman, mga idol, yung ulan-ulan pa jud. Basig magkadaginot pa dai taron diri di ay. Pila lang namin may kabuok diri ka parking-parking, mga idol, basig maka timing ni tarog pasahero ani nga daghan. Akong abot ron, mga idol, 200 ra gyud kapin. Sabado man ron. Pero sige ra, okay ra, mga idol. Basta may ratag lawas. Usa ka tong mga batan-on diha nga ga-eskwela, paningkamot yung eskwela, mga idol. Mintras gastuan mo sa inyong ginikanan, human yung eskwela. Kay pait yung kaayo ning di ta ka humang eskwela, mga idol. Pareha na ako, mga idol, wala ka human. Driver akong tricycle. Pero okay ra man gihapon ni ako ang trabaho kay marangal man po ni, mga idol. Pero mas patsada gyud to makahuman tag eskwela, mga idol, kay medyo gaan-gaan tag trabaho. Kaning amo ang trabaho, wala may kasiguruan aning adlaw pila among kita kay namasahero mami na may usahay nga daghang pasahero na may usahay daghang pasahero, timingon ka ba. Unang kanang ga-eskwela ron diha ay mo pagbinuang pag tinarong mo mintras gastuan mo sa inyong ginikanan kay walay pagmahay nga maguna magulahi gyud. Usa ka mo magtinarong gyud kay dili mo mapareha namo nga wala kahuman nga yun na mo trabaho. So mintras na ikagasto yung ginikanan, eskwela gyud o more na akong ikatambag ninyo diha sa eskwela paron. O God bless.